Hi guys, magandang gabi. For today's video ay tinapay at saka gatas lang ang kainin ko ngayon hapunan. Ito lang, hindi ako kakain ng kanin. Tinapay at saka gatas. Meron akong dalawang tinapay dito. Hinati ko siya ng pang-apat. So, okay na to. Busog na ako nito. At lagyan ko na siya ng Star Margarine. Ito lang ang hapunan ko ngayon. May kanin naman at saka may ulam pa, pero ayaw ko munang kumain ng kanin kasi gabi na at baka hindi ako matunawan. Katulad kagabi. Nahirapan akong huminga kaya hindi muna ako kakain. Iwas muna ako sa kanin. Kasi yung kanin na humay, grabe ang cholesterol. So, plano ko sana magmais. Ito, gatas. Umalis na yung asawa ko. Nagbaon na lang siya. Ito lang kakainin ko. Merienda. Ah, merienda. Dinner. Ang kulay ng Star Margarine ko ay yung pink. May sugar na. Napanis kasi yung niluto ko kanina umaga na oh, kagabi. Corned beef na may itlog. Ipalaman ko sana nito na napanis. Mamaya pa ako papunta ng hotel. Bukas, aalis ako, uuwi ako kasi last ng lamay ng tatay ng kaibigan ko, kababata ko. So, bukas, punta ako, uuwi ako.
Bukas ng hapon. Mamaya, pagdating ko dyan sa hotel, i-upload ko tong video. Kainin ko ng tinapay kasi nagalit siya. As in, hindi ko daw kinain yung tinapay. Pabili-bili, hindi daw na kinain. Nagalit ng asawa ko. So, ayan, hanggang dito na lang yung video ko. Bye! Subscribe, click, share naman, at comment sa YouTube channel ko, Yuri Vlog and Broken Vlog. Ayan. Don't forget notification bell. Pindutin nyo ang bell para lagi kayo makasubaybay sa araw-araw kong vlog. Ayan. Bye!